Sa tapat lang ako ng dali. Sa tapat ng dali. Ikaw, punta na ako dyan.
Hoy!
Sa tapat ng dali. Bakit? Ha?
Tira mo.
Di sa akin yan. Di, di sa akin yan.
Kaya pag ano mo,
Kaya, sakit lang, sakit lang, boss ha. Ano?
pag ganyan mo,
Alin?
yung pira. Sa'yo yan.
Di sa akin yan. Ha?
Sa'yo yan pag punot ng ganyan.
Pagbunot yun ito? Eh, ito?
Oo.
Ang dami nito, hindi sa akin to. Baka sa'yo ito.
Sa'yo pag punot mo, makakita ko kung
Sa'yo ito, hindi yan akin.
sa'yo yan.
Hindi yan akin, sa'yo yan. Wala akong dalang pera.
Hindi, sa'yo yan. Pag bumunot mo, pag bunot mo,
Ha? Hindi. Wala akong dalang pera.
pag bunot mo, pag bunot mo.
Ha?
Ng ano mo, ng ano yan, na ganyan.
Na paano yung paa mo? Ah, natusok.
Hindi na ano yan, na pagkatao ko.
Oo. Buti kang puso at hindi mo inangkin talagang pinagpilitan mo na sa akin.
Hindi naman natin yun eh.
Kaya itong pera na to, sa'yo na.
Hindi, sige, sige, sige.
Pangmerienda mo. Para sa'yo yan. <laughs> Ayos.
Eh, thank you ba?
Para sa'yo yan, ha? Hello. Hello, boss. Hello. Nandito na ako sa may paano.
Nahulog.
Ha?
Pera niya nahulog.
Hindi sa akin yan. Wala akong dalang pera.
Inyo po to. Kayo lang naman, nalaglag sa inyo.
Hindi. Wala akong dalang pera. Sa'yo yan.
Po sa inyo, nalaglag sa inyo.
Hindi, wala. May kausap ako. Hindi sa akin yan.
Sa inyo po, nalaglag sa inyo.
Ha?
Nalaglag sa inyo.
Sa akin? Wala akong dalang pera.
Nalaglag po sa inyo.
Hindi, hindi. Baka sa'yo yan. Baka
Inyo po eh.
akin to?
Oo, oh, inyo po.
Hindi, ganito talaga yan, kuya. So ako'y nag-e-experiment lang. Tinitingnan ko kung mabuting puso mo. Dahil naramdaman ko na may mabuting puso ka, itong pera ay binalik ko, binalik mo sa akin, di ganito na lamang, bibigyan na lamang kita ng iyong pangmerienda. So ito ah, salamat sa iyong kabutihang puso. So laging mabuti lang, maging mabuti lang tayo sa kapwa. Thank you, thank you.
Thank you.
Sa tapat lang ako ng dali. Sa tapat ng dali. Ikaw, punta na ako dyan.
Hoy!
Sa tapat ng dali. Bakit? Ha?
Tira mo.
Di sa akin yan. Di, di sa akin yan.
Kaya pag ano mo,
Kaya, sakit lang, sakit lang, boss ha. Ano?
pag ganyan mo,
Alin?
yung pira. Sa'yo yan.
Di sa akin yan. Ha?
Sa'yo yan pag punot ng ganyan.
Pagbunot yun ito? Eh, ito?
Oo.
Ang dami nito, hindi sa akin to. Baka sa'yo ito.
Sa'yo, pagbunot mo. Makakita ko kung
Sa'yo to, hindi na akin.
hindi, sa'yo yan.
Hindi na akin sa'yo yan. Wala akong dalang pera.
Hindi, sa'yo yan. Pagbunot mo.
Ha?
Pagbunot mo.
Hindi. Wala akong dalang pera.
Pagbunot mo.
Ha?
Pagbunot mo. Nang ano mo, ng ano yan?
Na paano yung paa mo?
Na ganyan.
Ah, natusok.
Hindi na ano yan, na pagkatao ko.
Oo. Puti kang puso at hindi mo inangkin talagang pinagpilitan mo na sa akin.
Hindi naman natin yun eh.
Kaya itong pera na to, sa'yo na.
Hindi, sige, sige, sige.
Pang merienda mo. Para sa iyo yan. <laughs> Ayos.
Eh, thank you ba?
Para sa iyo yan, ha.